Sampung mga daliri, kamay, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, masarap kumain, bilang maliit nagsasabi, huwag magsinungaling. Dali, ulit. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, masarap kumain, dilang maliit nagsasabi, ay, ay, ay. Huwag mag, ay, ay, kakan, huwag mag, ano na? A O T, A O T si Yeyeng.
Mm. Mm.